Hello guys, good morning. Ayan, so dahil wala tayo ulit work ngayon guys, um, maghagilap tayo ulit ng gagawin nating substrate. Kasi may isa pang span dito guys, lalagyan natin siya ulit. Kasi sayang. Okay guys, tara. So ito guys yung lalagyan natin, yung pinag-alagaan natin na ng biik dito. So wala naman siyang laman na. So lalagyan natin ng mga katawan ng saging, dahon, para meron tayong uh, paglalagyan ng mga night crawler natin pag dumami na guys. Kasi dapat na decompose muna siya bago natin ilipat yung mga night crawler natin. So mas maganda na may mga naimbak na tayo para pag dumami siya, ililipat lang natin. Mas dadami na yung harvest natin na substrate. Ngayon meron tayo dyan. Ito may ikuan na ito guys, meron ng night crawler yan. Nasa ilalim lang. And meron pa tayong isa dito. Panay dahon naman ito guys. Yan. Puro dahon yan. Puno na. So ito lalagyan lang natin ng dumi ng baboy dito guys, yung natuyo, para mas bababa siya hanggang sa ma-decompose. Tapos uh, babasa-basain lang natin siya guys. So madami pa akong pinaplano dito guys. May malaki pa dito. Lilinisan lang natin. Ito. Kaso may tanim tayo dyang Madre de Agua. Pero ito guys, lilinisan natin to. Ito malaki to. Kailangan lang natin tanggalin itong mga basura. Tsaka i-repair siya. At least mapakinabangan. Binta na natin tong motor dito. Yan yung una kong motor guys. Okay pa yan, kaso lang hindi na nagamit. Bago, bago pinark na pa-overhaul pa yan guys. Dito maraming pagkukunan guys ng substrate. Maraming mga dahon. And maghakot tayo ng katawan ng saging.
So ayan guys, lagyan na natin ito. Yan, stack-stack lang natin yan guys. At unti-unti pag nabubulok na yan guys at mapuno natin, lalagyan lang natin ng vermiworms. Habang nagpaparami pa din tayo ng vermiworms guys, um, nag-i-stack na tayo ng mga substrate natin para ready lang lipatan kapag meron na. Yan, unti-unti natin dito guys. Yan, punong-puno na yan oh. So libangan lang natin ito ngayon guys dahil wala tayong work. Pero may income na tayo kahit papaano. Uh, may mga nagbentahan na tayo ng ating substrate. Nakabenta na tayo ng one thousand six hundred fifty. Oh, ito rin yan. <laughs> So tiyaga-tiyaga lang guys. Kapag mapadami natin to, magiging negosyo din ito guys na malaki. Yung kagandahan nito, hindi na tayo gumasto guys. Kasi ito old, old na babuyan ko dito sa likod bahay. So kung ano-ano lang naka-stock, uh, yan, lilinisan lang natin siya. Itong dalawa okay na siya. Tapos yung isang malaki yung goal natin doon na linisan guys. Actually mas maganda nga pag ganito, pag walang bubong. Kasi kapag umulan, libre na yung kwan. Hindi na natin siya babasain. Ito kasi dinidiligan natin guys para mas mabilis na ma-decompose itong mga dahon, yung mga substrate natin. Pero kagandahan din pag may bubong guys, kapag tag-init na sobrang mainit, hindi masyadong affected yung mga vermiworms natin. So ayan, uh, pangpalipas oras lang natin to guys ngayon. Habang nagpapadami tayo ng baboy at habang inaantay natin yung boar natin. And malaking tulong itong na naisip natin na ganito guys, kasi yung dumi ng baboy natin dati problema natin. Ngayon sinasaid ko lahat, iniipon ko lahat. Ano, kasi kailangan natin siya dito, may mix para mas mabilis siyang mabulok and kasama din sa kakainin po ng vermiworms yun. Yun, dahil po sa pagkawala ng mga baboy natin, saka natin <laughs> ito naisip. No? Noon hindi, hindi ko ito naisip guys, nung madami tayong baboy kasi busy ako. And ngayon lang nagkaroon tayo ng time na manood sa YouTube, mag, mag-isip kung anong pwedeng pagkagamitan ng nabakante nating mga kulungan ng baboy. Kaya ito na siya. So doon sa, sa babuyan natin guys, meron tayong tatlong span na doon. Tapos isa sa harap, bali apat. Tapos dito may tatlo. So pito na guys yung kuan natin. Pitong span na meron tayo sa ating mga ginawang substrate. Pero ang may laman pa lang guys, dalawa. Ayan guys, uh, share ka lang. Baka marami din sa inyo yan mga dahon. Uh, sinusunog nyo lang guys. Pwede din kahit pang maliitan lang. Later on, magbebenta ako ng tingi-tingi na vermiworms natin kapag makapadami na tayo. Sa ngayon kasi uh, tayo pa lang ang bibili. Actually may order din ako guys. Inaantay lang na mag-harvest sila. Mahal po yung vermiworms. Ano, yung order natin is eight hundred per kilo. Diba? So later on magbebenta tayo. Kasi mabilis lang naman dumami yun guys. So pwede po sa mga mahilig sa plantita po. Yung mga dahon nyo po, uh, ipunin nyo na sa isang lugar. Pwede din po kahit sa mga tumbler lang. Doon nyo na lang siya ilagay. And then kapag mag-decompose, pwede po kayo bumili ng mga ilang piraso na vermiworms. At libre na po yung inyong mga vermicast. Ano? So antay lang natin makapagpadami tayo guys at magbebenta din tayo later on. Mga next year siguro. Mga next year magbebenta na din tayo ng ganun. Patingi-tingi lang kasi kapag kapag gugulpihin niyo guys yung isang kilo eh <laughs> eight hundred yun. So yung isang kilo guys pang isang ganito. O dapat nga dalawang kilo dito guys, isang ganito kalaki. Para mabilis nila makonsume. Yan guys, thank you for watching.